Pero alin mas challenging doon? Yung sa kama na spring o dun sa mabuhangin na dagat na siyempre
Hindi. <laughs> Siguro sa ano, sa dagat na lang po kasi siyempre madaming makakakita dun, hindi naman pwedeng mag-block kayo ng ano, yes.
Oo. Hindi naman pwedeng malong sila doon. O, teka lang, may love scene dito.
Mm.
Mamalungan lang namin tong nagla-love scene.
Kaya
Pero during the time na nasa dagat kayo, may mga audience yan, di ba?
opo.
Paano ka nakaka-acting noon? Dahil syempre, you need to be focused. Doon lalabas yung pagiging artista mo talaga. So, paano mo na-execute yung eksena during the time?
Yes. That time po, iniisip ko na lang na parang, sige mag-go with the flow na lang ako, total nakita na rin naman nila, eh, sige so, sige, <laughs>
Mm. <laughs> Oo. Pero si partner magaling din. Naingatan ka naman.
Yes, yes naman po.
Oo, kasi kung doon pa kayo magkakailangan, magtatawanan, medyo parang tatagal kayo doon, which sobrang hihirap pa dahil nga sa labas.
Magaling naman. Mm. Maalaga naman po yung mga nagiging ka-partner.
So, paano yung preparation dito? Nag-uusap ba kayo before the actual scene? Paano?
Hindi po, kumbaga parang nag-go with the flow kami kung ano yung mangyari talaga.
Walang-wala man lang, oo, mamaya, ano ha, ikaw yung dito ka pwesto, o kung ano na lang maisipan nyo.
Kung ano na ano, bale inaano po ng mga director yun, opo.
Kasi may blocking yan, di ba? Oo, then?
Sinasabi po ng mga director na ano, na gan'to, ganyan. Pero siyempre kami po yung magdadala ng scene na yun kaya naggo-go with the flow na lang po.
Ang galing, oh, professional, nakakatuwa. Ang galing nun, ha? Oh, yun ang pangmalakasan yan. Hindi kasi biro, di ba?
Mm.
Akala kasi nila kapag kaya mo nga, let's say, mag-facial reaction, yun na yun.
Yeah.
But they don't know, meron yan focus, hindi ka pwedeng tumawa kasi maapektuhan lahat eh, di ba?
Yes.
Uulit kayo.
Mahirap po mag-ulit ng mag-ulit.
Ayun, dapat isipin mo rin yung ano, yung